Ayan, panibago na naman yan mga po. Oh. Ayan. Doon may nadating pa rin. Sa kabila. Yan, panibago na naman. Yan yung nasa dulo. Dito nakakita ng papasukan na yan, oh. Dami nila. Yan. Biroy yan. Sa ano ko biroy? Galing sa poste mga po. Doon ko, naki, doon ko nakikita ng gagaling sa poste. Ayan, oh. Yan, oh.
Dami.
Pasok. Oh, pasok ng pasok, tay.
Ha?
Pasok ng pasok. Yan yung nasa dulo.
Yun ito, ito.
Yung isa pa nga yan din, oh. Pumapasok, teka. Tayo ang lola. Dito rin, ayan, oh. Ang dami nila, oh. Yan, napasok na. Ay, ay napasok na talaga tayo. Hmm. Hmm, dami, oh. Pati mogo na lilito sa kanila. Dami nila, oh.
Maganda itong mga ganito. Yung mga ganyan.
Pasukan.
Mm-hmm.
I iataas natin pag ano. Pag nakatatlong buwan ito, pwede na siguro itong ilipat ang pwesto. Malakas ito kasi ang dami, oh. Pasok ng pasok, ano tayo?
Mm.
Hmm. Bali, dalawang colony ngayon ang ano natin, yung mahinang colony. Pinalalakas nila. Ito, walang laman. Ayan. Galing yan sa poste. Ayan, ang dami pang nadating. Oh. Kaya ang daming laman ng poste.
Galing poste, oh. Galing dun, no?
Oh, ang dami, oh.
Poste, oh.
Grabe. Naglilipatan dito, puno.
Bili tayong bakal at saan tayo mag... Doon sa dulo.
Pati ito, saksakan naman na rin ito.
Palitadahan muna to.
Nung isang araw, mogo. Ngayon naman, bir biroy. Lukot ang dumating. Bali, dalawang colony ito. Yung mahina kong colony, kundi inilagay ko doon para lumakas. Ayan, o. Yun yung maling pag-i-split namin ni Lolo noon na ay, isang taon na dinoble namin yung isang viral, pinagdalawa. Humina yung isa, yung isa na buhay. Ayan, ngayon. Pinalalakas ng ano. Wow, ang sarap talaga mag-alaga ng kiwot! <laughs> Mm.
Hindi yan man nangangan mga apo ko, tingnan nyo. Nandito ako, hindi ako ginagalaw, wala silang pakialam sa akin. Kasi ang pakialam nila ngayon, makapasok sila dyan sa colony niyan, ayan o. Ayan. Wala akong ano ha, wala akong protection mga apo ha. Hmm. Tingnan nyo, mababait yan mga kiwot niyong sasaktan, huwag niyong susunugin. Ang laki pa ng pakinabang ginawa yan ng Panginoon para sa ating lahat, sa kabuhayan natin. Oh. Sabi, parang may napasok din ha. Biroy sa loko, sa mogo. Dami oh. Dami mga apo. Nasa gitna ako na maraming kiwot mga apo. Oh. Hmm. Dating ng dating kasi malakas yung poste na yun, malakas yun. Hindi na sila nag-aaway kasi dalawa-dalawa na ang pinapasukan. Hmm. Sige dating. Mapupuno yung, mapupuno yung ang box na yan. Kaya, o ayan oh. Hindi na uubos. Tay, hindi na uubos. Pakadami. Hmm. Tingnan yung mga apo. Napakadami niyang pasok naman ang pasok yan. Kanina nag-aaway kasi isa lang ang pinapasukan. Ang ginawa ko, kinuha ko yung mahinang colony, iniakyat ko. Ayan, nagkasundo na. Kasi dalawang ano yan. Dalawang pangkat siguro yan. Ayan o. Hindi pwede magsama talaga ang dalawang pangkat. Hindi magkakasundo. Napasok sila. Hmm? Ano ba nabibidyoan mo, Lola? Ayusin mo. Talagang pumapasok yan, mga po. Oh. Hmm. Oh, ang sarap talagang mag-alaga ng lukot. <laughs> Pakadami. Hindi maubos. Ah. Hindi talaga sila nauubos. Ah. Ala. Ba't parang pumapasok na rin sa mogo? Huwag niyong papatay na mogo ko, ha? Malakas ito. Pakadami, oh. Ah. Ah. Ayan, oh. Talagang dami, oh. Nangangawit na ako sa pag...
Tatay! Parang pinapasukan ng mogo. Mogo nga ba yun? Bakit minapasok dun sa... Baka hindi naman yun mogo.
Yes, oh, yes. Yes.
Hindi pa na, hindi pa rin kayo nauubos. Ang dami pa. Ayan, naunti na yata.
Anong problema mo na naman?
Eh, may pumapasok doon. Sabi mo, mogo, ba't parang pinapasukan din nila?
Alin dyan?
Ayan o, yung may kahoy.
Ay, patay na.
Ialsin mo yan dyan. Patay.
Um, yayariin yung mumugo niyan.
Ibaba kaya, ipalit mo yung plastic kong ginawa.
Asan na yun?
Ayun, doon sa do.
Mugumugo yan eh.
Mogo ba yan?
Oo, ay hindi mo. Papasukin sila. O, tingnan mo.
Saan mo lalagay yung mogo ko? Ah, dito, dito. Bakante yan. Dito sa ano, doon. Doon sa doon. Huwag mo dyan padaanin, mali.
Saan ka dadaan?
Kasya ba yan yan? Ayun, kunin mo yung plastic na ginawa ko. Ay, pina, inaaway nila yan mo. Sigurado kang mogo yun.
Oo, mugumugo yan.
Wawa naman.
Pare, okay lang yan mamatay. Mugumugo naman.
Wag! Ano naman na.
Hmm. Hindi maganda mugumugo. Ganda doon.
Papagalitan ka na. Wala lahat yan maganda, nilikaya ng Diyos.
Ito, wala to.
Walang laman yan.
Dapat yan nilagay dito.
Ay, ayaw nila yan eh. Ayusin ko pa yan eh. Ang dami nila oh. Eh, now, lahat yata ng naroon sa poste, yung umuwi na dito oh.
Mugumugo yun.
Lahat yata na nasa poste. Aba, hindi.
Tirahin yung mugumugo mo. Hindi mo ano yun.
Ay, ay, hindi, hindi maubos. Kaya nga, kaya sinabi ko nga sa iyo.
Mugumugo yun. Hindi mo. Hindi mo pwedeng ano dyan. Mugumugo yun eh. Gusto mo mamatay, okay.
Wag! Lahat ng bis gusto ko, mahal ko yan. Kahit nga layuan, eh, kumititira, eh, gusto ko rin eh. Pasok-pasok. Yan.
Mahirap pala ng liban.
Pag hindi mo ka, kaya hindi kasi ang layuan, kailangan malaki ang space kasi pag nag-ano sila, yan ang problema. Ay mga apo, oh. Ay, na, naunti na yata tayo. Naunti na, kanina kadami.
Maliligaw na si Mogo. Ay sinasalakay sila eh. Ay, ilan bang kayong pangkat? O, papatayin ko na muna mga apo. Update ko na lang kayo bukas, ha? Titingnan ko doon sa poste ko anong ginagawa nila. Bye-bye. Bye-bye. Ayan o, ang dami nila, oh. Ayan. Hmm. Lakas niyan, mga apo. Malakas pa dito sa unang dumating na to, yan. Malakas pa dyan. Sobrang dami nila, mga po. Yung buong poste yata umuwi na dito sa akin. Yan. Bye-bye. Bye-bye, mga po. Update ko kayo. Bale, ano na yan? Apat na colony, lima. Limang colony yan. Kung loloobin. Bye-bye. Palimang colony na pala. Bye-bye.